Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News FM.
Broadcasting from the nation's seat of power and the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Nation Building Initiative to create sustainable jobs by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada in the heart of changing lives. This is 105.1 Brigada News FM. Brigada News FM. Manila, the Music and News Authority.
Mga kabrigada, ang ating one time, the new Filipino time, alas 12 na ng tanghali.
This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. 16 years nang kasama mo.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide.
Brigada News Headlines.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali.
Brigada Balita Nationwide.
Kabrigada, mga progresibong grupo sa bayang nagkasa ng rally sa iba't ibang lugar sa Metro Manila. Nakatakdang kilos protesta naman ng mga Duterte supporters kaninang alas 11 sa EDSA Shrine, tinanghali na bago nagsimula.
House Infracom, iimbitahan na si House Speaker Martin Romualdez kaugnay sa issue ng flood control.
Samantalang Senado naman binigyan ng 72 hours ng Pasay RTC para sumagot sa hirit ni Bryce Hernandez na ibalik siya sa Kampo Crame.
Senator Jinggoy Estrada binura na ang Facebook post na nagpapakita ng yearbook nina Congressman Terry Ridon at Bryce Hernandez. Kongresista nag-move on na rin daw sa issue.
Samantala, assets ng mga sangkot sa flood control ipapa-freeze ni Secretary Vince Dizon. Mga bagong batch ng kaso isasampa laban sa mga nasa likod ng ghost project sa Oriental Mindoro.
At sa Balita International, mga kabrigada, person of interest sa pamamaril patay kay conservative activist Charlie Kirk, inilabas ng FBI.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
Magandang tanghali Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao at sa buong mundo. Mula rito sa Brigada News FM Manila, ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Araw ng Biyernes, Kabrigada, September 12, 2025. Kami po ang inyong mga lingkod, Brigada Angel de Vera.
At Brigada Leo Navarro-Malicdem.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide.
Kabrigada, kilos protesta ng mga Duterte supporters nagsisimula na. Puntahan natin mga kabrigada live mula dyan sa EDSA Shrine, Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Brigada Angel, ongoing na nga sa ngayon ang kilos protesta ng mga die-hard Duterte supporters dito nga sa kahabaan ng EDSA Shrine. Bagamat medyo nalate nga lang ito ng kaunti sa pagsisimula dahil sa original na schedule ay 11 a.m. dapat ito magsisimula, ngunit nalipat ito ngayong mga 11:40 a.m. Bitbit naman nila ang kanilang mga posters na nagpapakita ng larawan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na may nakasulat nga na Justice for All. Nilalayunin nga rin daw ng kanilang kilos protesta na magkaroon ng pagbabago upang malabanan ang anumang korupsyon na naisiwalat sa mga manumalyang flood control project. Matatandaan ayon sa PNP, nasa mahigit 2,400 na kapulisan ang kanilang i-deploy ngayong araw para nga tiyakin magiging mapayapa ang kilos protesta na isinasagawa sa iba't ibang grupo sa magkakaibang parte ng Metro Manila. Kabilang na nga rito ang kinaroroonan na natin ngayon na EDSA Shrine. Yan muna nga ang ating latest update live mula rito sa kahabaan ng EDSA in the heart of changing lives. Ako si Brigada Ann Cortez ng 105.1 Brigada News FM Manila, the Mr. News Custodio.
Bagong bago. Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, libo-libong estudyante naman ng UP nagkasa ng Black Friday protest kontra korupsyon sa gobyerno. Brigada JIGO CUSTODIO, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Brigada Leo, libo-libong estudyante ng University of the Philippines Diliman ang nakiisa sa Black Friday protest laban sa korupsyon at sa budget cut sa sektor ng edukasyon. Ang kilos protesta at walkout ay bahagi ng malawakang kampanya laban sa di umano'y talamak na katiwalian sa gobyerno. Kasunod nga yan ng issue sa maanomalyang flood control projects. Kanila rin ipinanawagan ang mas mataas na pondo para sa edukasyon. Binansagan naman nila sina Pangulong Marcos, House Speaker Martin Romualdez, Senator Joel Villanueva at si Senator Jinggoy Estrada na mga magnanakaw. Nais rin nilang panagutin ang Marcos at Duterte administration. Pinagbabato naman nila ng putik ang imitasyon ng building permit ng DPWH sa kanilang protesta. Matatandaan kahapon na inendorso ni UP Diliman Chancellor Edgardo Vistan ang Black Friday protest. In the heart of changing lives, ako sa Brigada Jigo Custodio ng 105.1 Brigada News of Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Nanawagan naman kabrigada ng mapayapang pagpoprotesta ang National Capital Region Police Office or NCRPO sa mga grupong lalahok sa iba't ibang kilos protesta ngayong araw. Kasabay nito mga kabrigada ang pagtitiyak na hindi mauwi sa kaguluhan ng mga pagtitipon tulad na lamang ng nangyari kamakailan sa Indonesia at sa bansang Nepal. Sa panayam ng Brigada News FM Manila kay NCRPO spokesperson Police Major Hazel Asilo, sinabi nitong meron sila mga contingency plan para hindi mauwi sa kaguluhan at karahasan ng mga rally. Muli nitong iginiit na magpapatupad sila ng maximum tolerance.
Malinaw po yung direktiba ng ating Regional Director, ang pairalin ang maximum tolerance. Ngunit kung sakaling magkaroon po ng kaguluhan o paglabag sa batas, ang kapulisan po ay kikilos ng mabilis, disiplinado at naaayon naman po sa aming umiiral na police operational procedures.
Bukod pa rito mga kabrigada, may kabuang 2,450 civilian or civil disturbance management personnel ang nakahanda sa Metro Manila. Sa bilang na ito, 950 ang nakadeploy sa mga monitor areas gaya ng EDSA Shrine, North EDSA, Batasan at Mendiola, habang 1,500 naman ang naka-standby. Bagamat wala pang abisong kumpirmadong rallying permit mula sa mga LGU, pero nakaantabay na ang PNP para masiguro ang kaayusan at kaligtasan ng publiko.
Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, makikipag-ugnayan na si Public Works Secretary Vince Dizon sa Anti-Money Laundering Council Ito ay para sa posibleng pagpapa-freeze o kahit forfeiture sa mga asset ng mga sangkot na sa mga anomalyang flood control projects. Sa pulong balitaan, idiniin ni Dizon na kailangang maibalik ang pera ng taong bayan. Maliban pa rito, ipinanunsyo rin ni Dizon na magpa-file na siya ng second batch ng mga kasong kriminal sa susunod na linggo. Sa pagkakataong ito, ang kakasuhan naman ay ang mga nasa likod ng substandard na mga flood control projects na binisita niya sa Oriental Mindoro. Kabilang narito ang ilang kontratista gaya ng SunWest Incorporated, pati na rin ang ilang kontratistang iniuugnay sa mga Discaya na merong proyekto sa naturang lalawigan. Samantala, kinumpirma rin ni Dizon na nilagdaan niya na ang opisyal na dismissal order laban kina Bryce Hernandez at JP Mendoza maliban pa sa naunang pagsibak kay Henry Alcantara.
Umahataw, Brigada Balita Nationwide.
Kabrigada, si House Speaker Martin Romualdez iimbitahan sa pagdinig sa Infracom kung may kinalaman sa umano'y anomalous projects. Brigada Haji Camino, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nakahanda ang House Infrastructure Committee na
Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, babalikan natin ang report na yan. Samantala, kinumpirma ng opisina ni Senate President Tito Sotto na isusumite na ng Senate Legal Team ang sagot ng institusyon hinggil sa writ of amparo na inihain ni dating Assistant District Engineer Bryce Hernandez. Maalalang inihain ng kampo ni Hernandez ang petisyong ito matapos siyang ilipat sa Pasay City Jail mula naman sa PNP Custodial Center sa Campo Crame. Inaasahan namang maipapadala ng Senado ang kanilang sagot sa petisyon bago mag alas 4 ng hapon mamaya. Matatandaan na ayon sa legal counsel ni Hernandez na si Attorney Ernest Levanza, nanghihingi sila ng temporary protection order bilang hindi pa naman naaakusahan o nahahatulan ng kanyang kliyente sa anumang kaso. Maliban pa roon, nagbigay naman din daw ito ng mga mahalagang detalye kaya hindi niya maintindihan kung bakit ipinadala si Hernandez sa Pasay City Jail.
Brigada Balita Nationwide.
Kabrigada, kinumpirma din ni House Infrastructure Committee Co-Chairman Terry Ridon na nag-move on na sila ni Senador Jinggoy Estrada sa issue ng pagsasapubliko sa ilang personal na impormasyon sa social media. Ayon pa kay Ridon, binura na ni Estrada ang kanyang social media post na naglabas ng lumang yearbook ni Ridon at nag-ugnay sa kanya kay dating Bulacan 1st District Engineering Office Assistant District Engineer Bryce Hernandez. Kaya naman minabuti na rin niyang tanggalin ang kanyang mga post sa sariling social media account.
Pero paglilinaw pa ni Ridon, hindi sila nagkausap ng personal na Estrada. Malaking bagay na niya ang ginawang hakbang ni Estrada kaya mas tututok na lamang sila sa mas mahalagang issue. Mababatid mga kabrigada na nakompromiso raw ang personal information ni Ridon kabilang ang buong pangalan, address ng bahay ng kanyang lola at telepono. Itinanggi naman ni Ridon na magkaklase sila ni Hernandez at nilinaw na batchmate lamang sila sa Lourdes School of Quezon City.
Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, balikan natin ang report mula sa Kamara. Brigada Haji Camino, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Nakahanda na ang House Infrastructure Committee na imbitahan si Speaker Martin Romualdez sa investigasyon kung maiuugnay siya sa umano'y mga maanomalyang flood control at infrastructure project sa bansa. Ayon kay Ridon, kung madadawit si Romualdez, kailangan siyang ipatawag upang makapagpaliwanag kahit na makompromiso pa ang chairmanship niya sa komite. Itinuring din ito na weirdo ang mga pahayag ni Cavite Representative Kiko Barzaga na puro general statements ngunit walang partikular na detalye tungkol sa kanyang personal knowledge. Sa ngayon, hahayaan lamang umano nilang magsalita sa publiko ang sinuman, ngunit hihintayin niya kung isisiwalat ba ni Barzaga ang personal na nalalaman tungkol kay Romualdez. Samantala, binigyang diin ng kongresista na malinaw na naipakita ng Infracom na wala itong ipagtatanggol ng mga miyembrong pinangalanan na sangkot sa maanomalyang flood control projects. Naipatupad umano kasi ng maayos ng walang kongresista ang papayagan na mag-interpellate sa pagdinig kung siya ay dawit sa mga questionableng proyekto. In the heart of changing lives, ako si Brigada Haji Kaamiño ng 105.1 Brigada News FM Manila, the Music and News Authority.
Rapido. Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, ang labor attaché sa US na iniuugnay sa flood control, agad na pinauwi sa Pilipinas para humarap sa investigasyon. Brigada Katrina Honson, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Iniutos ng Department of Migrant Workers ang agarang pagpapauwi kay Labor Attaché Macy Monique Maglanque mula Los Angeles. Ito ay matapos siyang maiugnay sa mga maanomalyang flood control projects sa isang privilege speech sa Senado. Ayon kay DMW Secretary Hans Leo Cacdac, kailangan personal na humarap si Maglanque sa investigasyon bilang tugon sa direktiba ni Pangulong Ferdinand Marcos ukol sa pananagutan ng mga opisyal ng gobyerno. Anya, wala pang parusa na pinapataw pero kailangan humarap ni Maglanque. Kung matatandaan sa privilege speech ni Senator Panfilo Lacson, pinangalanan si Maglanque bilang isa sa mga opisyal na konektado umano sa MBB Global Properties, isang kumpanyang may mga kontrata sa flood control projects. Ang kumpanya ay sinasabing pinamumunuan ng mga anak ng ilang matataas na opisyal ng gobyerno. Giit ni Cacdac, ang hakbang na ito ay bahagi ng pagsunod ng DMW sa integridad at transparency sa serbisyo sa publiko.
Samantala, ang layunin din ng recall ay upang matiyak na iginagalang ang due process ni Maglanque. In the heart of changing lives, ako si Brigada Katrina Honson ng 105.1 Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Pinapuntahan na raw ng ilang mambabatas ang isang flood control project sa Bulacan kung saan ay ang kontratista ay ang asawa raw ni Commission on Audit Commissioner Mario Lipana. Maalala mga kabrigada na muling nabulatlat sa budget briefing kahapon ng COA sa Kamara ang isyu na ito dahil ang asawa ni Lipana ay si Marilu Laurio Lipana, ang presidente ng Olympus Mining and Builders Group sa Pilipinas at korporasyon. At dahil dito inamin mismo ng COA na may posibleng conflict of interest sa issue. Sa panayam ng Brigada News FM Manila kay Kamanggawa Party List Representative Eli San Pedro, sinabi nitong pinuntahan ng kanilang team ang site ng proyekto sa Bulacan at nakitang hindi pa rin ito natatapos hanggang sa ngayon.
Within the day, meron kaming pinapuntahan sa Bulacan.
Oo.
So, <laughs> within the day, malalaman natin kasi pinapacheck ko yung transparency bulletin, yung sino contractor, kailan yung completion date.
Oo.
Pero may mga initial photos na sinesend sa akin.
Oo.
Alam niyo ho, nakakalungkot.
Ano tsura?
Ay, hanggang ngayon ho, eh, ongoing.
Samantala, nanawagan si San Fernando ng malawakang investigasyon sa mga anomalous as ghost projects na may kaugnayan sa flood control hindi lamang sa Bulacan kundi sa iba pang bahagi ng bansa. Anya, mahalagang mapanagot ang mga sangkot upang mapanatili ang integridad ng COA at ang tiwala ng publiko sa kanilang trabaho.
So yun ho ang pinupunto natin dito. Kaya kailangan ho natin na talagang magkaroon ng malawakan, thoroughly na investigasyon across all levels po ng gobyerno.
Mm.
Kasi even yung Constitutional Commission, so sabit eh. Alam niyo po, sabi sa akin ng mga constituents, yung mga nakakausap ko, yung COA pala, hindi Commission on Audit ang meaning.
Mm. Mm. Ano?
Commission or Audit.
Bagong bago. Brigada Balita Nationwide.
Dagdag pang balita mga kabrigada, grupo ng mga guro nanindigang hindi kalabisan ang hinihiling nilang 15,000 pesos salary increase. Brigada Sheila Matibag, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Iginiit ng Teachers Dignity Coalition o TDC na may sapat namang pondo ang pamahalaan para pondohan ang maayos na salary increase para sa mga public school teachers. Ayon kay TDC National Chairperson Benjo Basas, ang hinihingi nilang dagdag na sahod para sa mga guro ay kayang-kaya naman ng gobyerno kung gugustuhin ito. Aniya, ang 15,000 Pesos na increase ay katumbas lang ng 210 billion pesos, mas mababa pa umano sa 346 billion pesos na inilaan para sa flood control projects ngayong taon na karamihan naman ay maanomalya. Dagdag pa ni Basas, malinaw na hindi kalabisan ang hinihingi ng mga teachers. Mas makabuluhan pa raw na paglaanan ito kumpara sa mga proyektong ginawang gatasan ng mga tiwaling opisyal at kontraktor para tustusan ang kanilang maluhong pamumuhay. Sa huli, sinabi niyang kapag nagbigay ng sapat na pondo para sa edukasyon, kalusugan, kabuhayan at agrikultura, malaki ang maitutulong nito upang maiangat ang pamumuhay ng mga Pilipino. In the heart of changing lives, ako si Brigada Sheila Matibag ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Ang Malacanang naman, kabrigada, binuksan sa publiko para ho sa kaarawan ni Pangulong Marcos. Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Binuksan sa publiko ngayong tanghali ang Kalayaan Grounds ng Malacanang para sa handog na salo-salo sa palasyo ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Bahagi ito ng selebrasyon ng kanyang ika-68th birthday bukas. Libo-libong tao ang dumalo na karamihan ay mula sa mga barangay sa paligid ng palasyo. Layunin ng aktibidad na makapiling ng Pangulo ang mga mamamayan sa isang simpleng pagtitipon at pagbabahagi ng selebrasyon. Una nang sinabi ng Pangulo na hindi nagbabago ang kanyang birthday wish. Anya mula noon hanggang ngayon, iisa lang ang kanyang hangarin. Ito ay ang magkaroon ng maayos na buhay ang bawat Pilipino. Kasama rito ang pagpapatuloy ng mga proyekto ng pamahalaan na tutulong lalo na sa mga mahihirap. Desidido rin daw siyang abutin ang kanyang pangarap na matuldukan ang kagutuman sa bansa. Samantala sa mga oras na ito, Brigada Angel and Brigada Lay, dumating na si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. kasama si First Lady Liza Araneta Marcos at ang kanyang anak dito sa Kalayaan Grounds kung saan sinalubong siya ng mga tao at kinantahan ng happy birthday. Yan muna ang latest sa kaganapan mula dito sa Malacanang in the heart of changing lives. Ako si Brigada Maricar Sargan ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Bagong bago. Brigada Balita Nationwide.
Sa ating Balita International, mga kabrigada, naglabas ng larawan ng Federal Bureau of Investigation o FBI sa person of interest kaugnay sa pamamaril na ikinasawi ng kilalang conservative activist na si Charlie Kirk. Maliban dito, natagpuan din sa isang magubat na lugar ang isang bolt action rifle na pinaniniwalaang ginamit sa krimen. Ayon sa mga saksi, ang salarin ay tinatayang nasa edad, kolehiyo at agad na tumakas matapos ang pamamaril.
Magugunitang napatay si Kirk habang nagbibigay ng talumpati sa isang unibersidad sa Utah noong Miyerkules. Si Kirk, mga kabrigada, isang 31 anyos na author, podcast host at malapit na kaalyado ni President Donald Trump. Tinawag ni Trump ang insidente na isang karumal-dumal na asasinasyon at inanunsyo ring gagawaran niya si Kirk ng Medal of Freedom, ang pinakamataas sa karangalang sibilyan sa Amerika. Hanggang sa ngayon, hindi pa masabi ng mga otoridad ang posibleng motibo sa krimen.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Naka-lunch break ka man, napapakinggan pa rin ang mga kaganapan. Mga kaganapan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, inyo hong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News FM Philippines, katuwang ang Maxan Capsule at ang Mom's Love ES1 Capsule.
In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong mga lingkod, Brigada Angel de Vera.
At Brigada Leo Navarro-Malicdem.
Maraming salamat sa inyong pakikinig mula rito sa 105.1 Brigada News FM Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Mula dito sa Brigada News FM Manila. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drive Max Dietary Supplement Capsule. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. 16 years nang kasama mo.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority.
Brigada in the